Kumusta mga brad? Pag-usapan natin kung bakit ang Israel ang itinuturing ngayon bilang superpower pagdating sa cybersecurity. Ano ang sikreto nila? Bakit napaka-advance ng kanilang technology? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang Israel ay kilala na nangunguna sa buong mundo pagdating sa husay cybersecurity. Ang Israel ay naglaan ng pondo na aabot sa $82 billion para sa cybersecurity industry. Ito ang dahilan kung bakit ang Israel ay tinaguriang superpower pagdating sa cybersecurity. Sa mga di nakakaalam, isa kasi ang Israel sa madalas na target ng mga cyber attacks ng mga kalaban buwan-buwan, lalo na sa mga websites at data system ng gobyerno. Ang tawag sa pinaka-top secret na unit ng cybersecurity ng Israel, ito ay IDF 8200. Noong 2017, ang Israel Defense Forces o IDF Unit 8200 ay napigilan ang planong airstrike ng ISIS sa Western country. Dahil dito, naaresto ang mga suspect at maraming inosente ang nailigtas. Napigilan din ng Israel ang ginawang cyber attack sa kanila ng Iran. Isa sa dahilan kung bakit ang bansang Israel ay nangunguna sa mundo ng cybersecurity dahil ang gobyerno ay nag-invest ng mga training sa mga kabataan nila. E nasa middle school pa lang ang mga bata ay exposed na ito sa cybersecurity education. Katunayan, ang Israel ang sumusuporta ngayon sa Singapore para mapalakas ang kanilang cybersecurity. Kaya ang mga multinational corporations dito ay nag-open ng local research and development centers at nag-export ng $6.5 billion na halaga ng cybersecurity products. Pero paano nga ba nagsimula ang Israel bago ito mabansagan na superpower pagdating sa cybersecurity? Ang gobyerno ng Israel ay suportado ang cybersecurity program. Ang Israel ay pinagmamalaki ang pagdevelop ng kanilang technology sector at ang gobyerno nito ay malaki ang naging role para masustain ang aspetong ito. Ang gobyerno ng Israel ay malaki ang naging parte sa mabilis na paglago ng cybersecurity industry.
Ang Advanced Technologies Park na matatagpuan sa Beersheba sa Israel ay itinuturing na tahanan ng cybersecurity philosophy. Siyempre, para makamit ang objectives ng bansa bilang major source ng mga expertise at talent sa cybersecurity, ang Advanced Technologies Park ay nagawang maka-attract ng mga multinational corporations tulad ng Oracle, Dell, IBM at Deutsche Telekom para sa kanilang research and development centers. At ito pa, umani rin ng maraming interes ang Advanced Research Labs ng Israel tulad ng National Cyber Research Institute, National Emergency Response, at Ventures Capital Firms. Cybersecurity training sa mga eskwelahan. Ang Israel ay malaki ang respeto sa kanilang human capital dahil dito sila nag-i-invest ng karunungan para sa kanilang ambisyon, skills, at expertise para maging technologically empowered sila. Ito ang primary aspect ng cyber defense platform ng Israel. Sa pamamagitan ng malawak na programa at investments ng mga private sector at gobyerno, ito ang nagtulak sa bansang ito upang maging bahagi ang cybersecurity sa academic ng mga estudyante. Taong 2013, noong ang Ministry of Defense ay bumuo ng national program para sa lahat ng high school students na interesadong matuto sa cyber world. Ang cybersecurity ay pinagtuunan talaga ng pansin ng Israel, na kung saan ang edukasyon sa cybersecurity ay nag-uumpisa pa lang sa middle school sa Israel. Ang Israel lamang ang kaisa-isang bansa sa buong mundo na nagtuturo ng cybersecurity sa kanilang mamamayan. Hindi lang yun, dahil karamihan sa mga university sa Israel ay nag-o-offer din ng undergraduate specialization pagdating sa internet security. Ito ay para mailabas ang potensyal ng kanilang mamamayan at magamit sa Cyber Defense Unit ng Israel. Sa ngayon, ang Israel ay mayroon ng 6 research centers na dedicated sa cybersecurity. Advanced na pag-iisip. Dahil sa advanced na pag-iisip ng Israeli government sa mga posibleng mangyari o gawing atake sa kanila ng mga kalaban, ito ang naghatid sa kanila para makapag-develop ng napaka-advanced na cybersecurity. Ang Israel Space Agency ay nakipag-isa sa National Cyber Initiative Task Force at National Council for Research and Development para makabuo ng ecosystem na magbibigay alerto sa mga otoridad ng mga kinakailangang impormasyon para kung sakaling mangyari ang hindi inaasahang threat sa internet, alam na agad nila kung ano ang gagawin.
Bahagi ito ng pagdevelop para maging advance ang kakayahan ng kanilang military. Since nung naitatag ang State of Israel noong 1948, ang primary focus ng Israel ay makapag-develop ng advanced military capabilities. Ang bansa ay nag-invest ng maraming pera at resources para makapag-develop ng powerful military at defense organization. Dahil sa sobrang taas ng technology ng cyber defense ng Israel, ang military ng bansa at cybersecurity defense ay mabilis pang lumalago. Ano-ano nga ba ang kayang gawin ng cybersecurity ng Israel bukod sa ginagamit nila itong pandepensa laban sa cyber attacks ng kalaban? Actually, may kakayahan din ng cybersecurity ng Israel na i-hack ang kahit anong device, machine, factories, power plant, government data, at marami pang iba. Basta connected ito sa internet, kaya nila itong ma-hack. Kahit nga ang mga kotse na mayroong wifi na halos common na lang sa lahat ng sasakyan ngayon, eh kayang-kaya nitong kontrolin. Ang Israel ay isang maliit lang na bansa na napapaligiran ng mga bansang gusto ito pabagsakin. Kaya ang bansa ay hindi tumitigil sa pagde-develop ng creativity para mapunan ang kakulangan ng kanilang resources. Kaya ang Israel ay kinakailangan ng patuloy na pag-surveillance sa kanilang mga kapitbahay na bansa. Ang cyber industry ng Israel ay nakarely sa pinagsama-samang talino at utak ng mga taong nagsiserve sa bansa sa iba't ibang security agencies ng military. Ang military services ay mandatory sa karamihan ng Israeli citizens at ang isa sa pinakamalaking parte ng Israeli Defense Forces ay ang kanilang cyber and intelligence units. Nasa halos 20,000 na sundalo ng Israel ngayon ang nasa cyber and intelligence unit na nakadeploy sa Beersheba na tinuturing ngayon na Silicon Valley ng Israel. Ang IDF Unit 8200 na nabanggit ko kanina ay isang top secret agency ng Israel. Ito ay tinuturing na Elite Cyber and Intelligence Division ng Israel. Hindi lang sila basta-basta nagpo-provide ng depensa at security sa bansa, kundi sila ay responsable sa isa sa pinaka-aggressive na cyber attack sa kasaysayan. Ito yung nung nagsagawa sila ng cyber attack noong 2010 sa nuclear program ng Iran. Maraming agent ang Unit 8200 o tinatawag na Israeli Intelligence. Karamihan sa mga agent na ito ay nasa iba't ibang lugar. Literally, nasa teritoryo ito ng mga Palestinians para mag-surveillance. Ito ang dahilan kung bakit alam ng Israeli Defense Forces kung nasaan ang headquarters ng matataas na opisyal ng Hamas at Jihad fighters, kung saan nakapwesto ang kanilang military, at kung saan ang eksaktong lokasyon ng kanilang ginawang tunnel na naging target ng Israel nung sumiklab ang palitan ng pagbomba nito sa Hamas ng Gaza.
Since ang cybersecurity ay napakahalagang chapter para sa future ng Israel, napaka-importante para sa bansang ito na lagi ma-reinforce ang kanilang cyber defense para mapanatiling ligtas ang kanilang mamamayan. Ang pagiging angat ng Israel sa cyber world ay isa lamang paghahanda sa total revolution ng buong konsepto ng digmaan. Patunay lang na ang Israel ay hindi tumitigil sa pagde-develop ng advanced technology, hindi lang sa kanilang military defense, kundi magamit din ito sa pag-atake sa kalaban. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.